Sa ani kaya tuwa ra man ni tanan trabaho diri ah. Uy, way mangbangon, way mangmata.
Kang mama eh.
Kita wa na nakaligo na ta. Yan na.
Sa mukha yun ay katugon ba kay ta ba?
Diya pa na unsa man ka diha, uy. Ano mang orasa aron?
Sila nang pamata man pud sayo ay kabalungay klase.
Hapit na paniudto. Hoy! Bangon na diha ba?
Oh, unsa man mas? Ikaw katugon pa kay ta.
Sige ha, sige ha. Ayaw jud paminaw ron. Sabligan ta kag tubig diha aron, tan-awa lang gyud.
Lagi, lagi. Uy!
Dili mo yaw-yawan. Dili mo mambangon. Rumong mga anak sa dato ha. Rumong mga prinsesa aning balay. Pero nga nagsilig diha ha. Kailang jud ka direk masundan ako na.
Tama mo, lagi, lagi. Mm. Samong tayo, bitag sayo pa gani, sige nagyaw-yaw. Balungay klase. Kutabon na ang tagsayo. Kabalong katugon pa kay ta. Kapagbot ko.
Lang.
Si surang-surang diya kay naglagot ba ako.
Ay, gisapot din na bibi na. Nganong gisapot man ang bibi na?
Ayo sige kuan-kuan diya, bayon ta kasi negro.
Ay, ayo lang labay na bibi na. Sakit man na bibi na.
Sa mukha nimo ay hawa ra gud diri pikin sa day ka.
Ay, ako lang man ang nag-iisang fairy godmother nga nagpuyo aning kahoya oh.
Ha? Fairy ka? Napatay fairy nga maot.
Grabe siya. Ka-harsh ba? Ah, anyway, bahalag unsa imong maistorya sa ako ah. Basta ako usa ko ka fairy. Walay makabuot ana.
Hmm, mauta din ni fairy sa personal uy.
So karon, kay makakita man ka sa ako ah, nya usa man ko ka fairy, tagaan tag isa ka wish.
Hmm, isa ra, di ba tulo man na?
Tulo og sa genie. Dili man ko genie, fairy man ko.
Dili man ka katuohan nga fairy ka uy. Angkol kay kagnaw.
Grabe. Sige na, pag-wish na. Bisag isa lang, tuparon nako. Kaswerte ba?
Abahala ka di, di ko motuo nimo may pag nagtiwas kog silhig kasi mayaw-yawan pa kong mama. Sige ra be tug yaw-yaw taga-adlaw, ang ngugngog kayo. Kani uy, amang na lang ko si mama uy kay para mahilom tong balay sapa kaayo.
Your wish is my command.
Sa muka bawaan nimo baba uy, hawa ra gud diri. Mama na kog silhig. Lah, naunsa man ka ma?
Hala. Uy, Fairy, giunsa man to nimo kong mama, dili naman ka istorya na amang naman.
Oy, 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 oy. Remember, ikaw ba nag-wish anak ganina ha? Anak ka nga, unta maamang imong mama, kay para mohilom inyong balay.
Kani eh, Tamaamang na lang to si mama eh, kay para mahilom tong balay, saba kaayo.
Alay nun, Mimoy, wala manggod ba? Ibalik tong tingog sa kong mama, be.
Ops, ops, ops. Remember, one wish lang dapat. Kay fairy ko, dili ko genie.
Asa mo ka na, oy, awa ra gud na akong mama, oh, nisamot mo kasaba.
Shout out sa imo diha Kuya Bob Ethan Jagdal ug kay Idol Neil Kabilin English ug kang Hinstick T V nga kaubanan ko sa N C C. So daghang salamat, katulang.